Medyo masama ang panahon ngayon kaya naman team recruit umayos kayo.
Wala kaming pakialam!
Ito pala ang dahilan kung ba't maulan at sunod-sunod ang bagyo.
Huwag ka nagkakanta dyan, ha?
Talented naman pala tong si Idol pwede na te sa tawag ng tanghalan.
Kung alam mo lang na
Gusto mo nang manahimik, ha?
Na pwede dahil meron ka na iba.
Hihirit pa.
Palakpakan naman natin si Idol.
Huwag na humalik.
Dapat mag-singer ka na lang sa kwan.
Mukhang ako ang inaasahang mag-core today.
Ni jungler.
Ako magaling dyan.
Core pala ang hanap ni Idol, nasa tamang kakampi ka.
Hindi rin sigurado yun.
Ingatan mo sa gaya ng pag-aalaga ko dyan para. Huwag mong kakalimutan ang katulad ng babae, nagparaya na ako dahil yun ang gusto niya ang makasama ka.
Kapit mo, wag niya kaming idamay-damay kung ano-anong ginagawa niyang mga istorya.
Kanina pa kayo ha, nabibingin na ako sa inyo ha.
Habang napasarap sa kanta tong mga kakampi ko ay nagpick na ako ng pangmalakasang core. Ang nag-iisa, walang iba.
Bakit? Mali?
Ang liga mo S five, cancer. Ornapit.
Teka, teka, ano sinasabi nito?
Kuya, pasali mo man. Ala.
Tanga talaga.
Eh, core kanto ngaya, core S five, bayan yun na. Cancer.
As usual.
Ang sa salipunan di dapat hinahayaan.
Kamaingay!
Iwanan.
Puro kayo abnormal!
Kupal ka S five.
Wala kang ibang gagawin, magkikinupal ka lang. Kupal ka naman eh.
Pagka-start pa lang ay mukhang magulo na.
Tumahimik ka dyan.
Pasali ra, Weng. Pumaito ka na, Weng. Tumaista ka di.
Aga-aga nagbabangayan kayo.
Ito na ka di ka pasali man na.
Inagaw pa yung purple ko tang ina.
Good!
Kukunin ko sana yung green dun sa bot kaso nakasalubong ko yung core nila kaya patay ka sa akin.
Ano patay? Ikaw ang patay!
Kupal ka, Layla.
Boss, hiring kami ng mga kupal. two K per day.
Balik farm muna sana ako paso.
Report, Layla, report!
Naman, Teng.
Kupal!
Tinulungan naman daw ako ng mga kakampi ko.
Tulungan natin. Kawawa naman eh.
Tulungan. Tatawag ang punerarya.
Pumunta naman ako sa top lane at sumama ang mga kupal kaya eto naman ang ginawa namin.
Buenas naman ito.
To the rescue naman ako dito kay Idol.
Dali!
Uy, tabang!
Ang tagal nyo!
Tatan mo, Layla, kina. Dito
Buenas ka!
Dumaan na ako sa mid para samahan ang mga supot.
Gago, kasama ka doon!
Kunin ko sana yung turtle kaso.
Patay!
Nagkakagulo na naman sa may bandang Lord kaya nakijoin na din ako.
Kabanga na ka na!
Dumating ka pa!
Nag-Lord na nga kami at sinabayan namin ito kaso natunaw din agad kaya eto naman ang nangyari sa akin.
Mm, patay na ka na.
Karma!
Pagkabuhay ko ay syempre may biglaang bawi tayo dyan.
Ano mga naman ang swerte talagang.
Push na mga sir.
Tabagay ka din.
Andele.
Pagka-respawn ko ay gumanti naman ako agad.
Sus naman naman!
Pwede na eh.
Nakuha ng kalaban ng Lord pero na-def naman din namin to agad at eto ang nangyari.
Tatak na kita. Aray ko, ako kan mo muna.
Sumama na nga ako sa clash sa may orange buff dahil kailangan nila ng matinding tulong ko.
Baka Angela.
Diyan ka na lang.
Eh, ubos. Nakagat nga, men.
Kape ka muna.
Hinabol nila ang mga kalaban kaya naman eto ang kinalabasan.
Uli mo.
Naubos ang mga pakno.
Ikaw kasi may kagagawa niyan, tinan mo nangyari ngayon.
Dahil si Mia na lang ang natitirang mag-def ay napunit agad ang bulbul neto.
Suminyon.
Ang bilis na tunaw ah.
Kaya naman ang ending talo si Umay.
Kupal.
Talo! <laughs> Sorry, sorry.
Report, report, chocolate pa rin. Report. Report Mia.